Paano nga ba natin dapat ayusin ang mga ganitong bula sa ating mga binarnisang pinto? Lihahin lang natin ito ng bahagya at alalay lang ng 240 grit, at hindi madiin para hindi tamaan ang kulay ng ating binarnisang pinto. At kung sa tingin natin ay kung okay na, pwede na natin itong pagpagin at alisin ang mga alikabok nito. Ano nga ba ang dahilan kung bakit nagkaroon ng bula ang ating mga binarnisang pinto? Minsan sa sobrang expose sa init o sinag ng araw habang hindi pa tuyo ang top coat o sealer, at minsan naman ay sobrang kapal ng top coat nito o sealer ay pinapatungan na agad natin ito. Pagkatapos nating alisin ang mga alikabok, pwede na natin ito i-top coat o i-sealer ulit. Iwasan nating mainitan o mabilad sa araw ang ating mga pintong binarnisan para maiwasan natin ang mga ganitong bula sa ating mga ginawang pinto.